Ang individual na nasa puso ng kakaibang kwentong ito ay nagpakilala bilang si Juan. Si Juan ay nagpakilalang isang historiador mula sa taong dalawang libo apat na raan walumpu't lima, ipinadala sa isang lihim na misyon sa ikadalawamput isang siglo. Ang kanyang layunin, paliwanag niya, ay hindi para baguhin ang nakaraan kundi upang obserbahan at itala ito upang makakuha ng mga first-hand account ng isang mahalagang panahon na nababalot na ng mito at maling impormasyon sa kanyang panahon. Sinabi niya na siya ay maingat na sinanay para sa misyong ito. Nilagyan ng advanced na teknolohiya na nagpapahintulot sa kanya na tawirin ang mga hangganan ng panahon. Kapanapanabik at kasindak-sindak ang mga paglalarawan ni John sa hinaharap. Nagsalita siya tungkol sa matatayog na megacity na halos abot na ang langit, pinatatakbo ng mga di maisip na pinagkukunan ng enerhiya. Inilarawan niya ang isang mundo kung saan napagtagumpayan na ang sakit at ang buhay ng tao ay napahaba ng higit pa sa kanilang natural na hangganan. Ngunit may kapalit. Ang sobrang dami ng tao at pagkasira ng kapaligiran ay sumira sa planeta na nag-iwan ng malalawak na lupain na hindi na matitirahan. Nagpahiwatig siya ng isang pandaigdigang pamahalaan, isang mabait na diktadurang nagpapanatili ng kaayusan sa gitna ng kaguluhan. Ngunit nagsalita rin siya tungkol sa isang malalim na pananabik sa nakaraan, isang nostalgia para sa isang mas simpleng panahon kung kailan ang sangkatauhan ay hindi gaanong nabibigatan ng sarili nitong katalinuhan. Isa sa mga nakakagulat na rebelasyon ni John ay tungkol sa isang digmaan na matagal nang nakalimutan, isang labanan na lubhang mapaminsala, kaya't nabura na ito sa mga aklat ng kasaysayan. Sinasabi niyang naganap ang digmaang ito noong unang bahagi ng ikadalawamput dalawang siglo, na nagsimula dahil sa matinding krisis sa mga likas na yaman. Naglaban-laban ang mga bansa dahil sa papaunting supply ng tubig, lupang sakahan, at mga hilaw na materyales na kailangan para masuportahan ang kanilang lumalaking populasyon. Inilarawan ni John ang mga nakatakot na sandata ng malawakang pagkawasak, mas malakas kaysa sa anumang sandata na kilala noong ikadalawamput isang siglo. Binanggit niya ang mga lungsod na naging mga radioactive rubble ng milyon-milyong namatay sa isang iglap. Sinabi niyang binago ng digmaang ito ang geopolitical landscape na humantong sa pag-usbong ng pandaigdigang pamahalaan na alam niya. Nang tanungin tungkol sa detalye ng kanyang makina ng panahon, nanatiling mailap si John. Binanggit niya ang isang aparato na gumagamit ng lakas ng quantum entanglement na lumiliha ng tulay sa pagitan ng iba't ibang punto sa kalawakan at oras. Inilarawan niya ang pakiramdam ng pagiging siksik ng oras na nakatiklop sa sarili nito bago tuluyang maihagis sa nakaraan.
Sinabi niyang ang teknolohiya ay mahigpit na binabantayan, ang mga sikreto nito ay alam lamang ng ilan. Tumanggi siyang ibunyag ang lokasyon nito o kung paano ito gumagana. Ayon sa kanya, maaari itong lumikha ng pagkakasalungat sa kasaysayan at magdulot ng kapahamakan kung babaguhin ang takbo ng panahon. Sa kabila ng pagsasabi niyang isa lamang siyang nagmamasid, ang mga salita ni John ay nagpapakita ng matinding kalungkutan, isang pagod na nagpapahiwatig ng bigat ng kaalamang kanyang dala-dala. Hindi niya ikinukuwento ang hinaharap na may pananabik ng isang turista, kundi sa malungkot na refleksyon ng isang taong nakasaksi sa mga tagumpay at trahedya nito. Madalas niyang ikinalulungkot ang mga pagkakamali ng nakaraan, ang kakitiran ng pananaw, at kasakiman na nagdala sa sangkatauhan sa isang mapanganib na landas. Hinimok niya ang kanyang mga taga-subaybay online na matuto mula sa kasaysayan, pahalagahan ang kasalukuyan at magsumikap para sa isang kinabukasan kung saan hindi na maulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Kahit na nakakaakit ang kwento ni John, may mga butil ng pagdududa pa rin sa isip kahit ng mga pinakamatapat niyang taga-suporta. Ang pagtanggi niyang magbigay ng konkretong patunay ng kanyang pinanggalingan, ang malabong paglalarawan niya sa teknolohiyang sinasabi niyang meron siya, at ang mismong pagiging mahirap paniwalaan ng kanyang mga sinasabi, ay nagbigay ng puwang para sa pag-alinlangan. Kinukuwestiyon ng ilan ang kanyang mga motibo. Iniisip kung isa lamang siyang magaling na mananalaysay na lumilikha ng detalyadong palabas para sa atensyon o libangan. Ang iba naman ay nag-iisip na baka siya ay dumaranas ng isang uri ng delusyon. Ang kanyang isip ay lumilikha ng isang pantastikong realidad para takasan ang isang hindi alam na trauma. Kahit na nakakaakit ang mga sinasabi ni John, wala pa ring matibay na patunay ang mga ito hanggang sa isang araw, may sinabi siyang nakakagulat. Sinabi niya na sa isang partikular na araw at oras, may kakaibang mangyayari sa isang mataong plaza sa London. Isang antigong orasan, ayon kay John, ang bigla na lang titigil. At pagkatapos ng ilang sandali ay muling kikilos, pero paatras naman ang ikot ng mga kamay nito bago bumalik sa normal nitong pag-ikot. Binigay niya ang eksaktong lokasyon ng orasan, ang petsa at ang oras, hanggang sa huling segundo. Marami ang hindi naniwala at sinabing gawa-gawa lang niya ito para paniwalaan ang mga kwento niya. Pero para sa mga naniniwala sa kanya, ito na ang pagkakataon para mapatunayan kung totoo ba o hindi ang mga sinasabi ni John. Nang dumating ang araw na sinabi ni John, ramdam na ramdam ang pananabik sa online community na nabuo dahil sa kwento niya. Ang ilang miyembro, bitbit ang kanilang mga kamera at smartphone, ay nagtipon-tipon sa itinakdang plaza sa London. Mga mata nila'y nakatutok sa lumang orasan. Ang iba naman, na nasa iba't ibang sulok ng mundo, ay sabik na nag-aabang ng balita, panay ang refresh ng kanilang mga browser.
At nang sumapit ang eksaktong oras na sinabi ni John, nangyari ang hindi inaasahan. Tumigil ang mahinang tiktak ng orasan. Sa mga sandaling tila walang katapusan, ngunit marahil ay ilang segundo lamang, nanatiling hindi gumagalaw ang mga kamay ng orasan, na parang huminto ang mismong oras. Pagkatapos, kasabay ng isang kaluskos at ungol, muling nabuhay ang orasan, ang mga kamay nito'y umikot pabalik sandali, bago ipagpatuloy ang normal nitong paggalaw. Ang pangyayari, na nakunan ng napakaraming smartphones at C C T V cameras, ay naghatid ng matinding gulat sa online world. Nagkagulo ang mga duda, nag-iisip ng mga posibleng mga patibong o di kaya'y aberya sa teknolohiya. Ngunit para sa marami, ito ang patunay na kanilang hinahanap, na ang mga sinasabi ni John ay hindi lamang katang-isip ng isang baliw. Dagdag pa sa misteryo, isang video, kuha ng isang turista na napadaan sa pagtitipon, ang nakakuha ng isang kakaibang pangyayari. Sa background, makikita ang isang lalaki, tila walang pakialam sa komosyon sa paligid, naglalakad sa plaza. Habang pabaliktad na umiikot ang kamay ng orasan, siya ay natigilan. Ang kanyang katawan ay nanlabo ng bahagya, bago tuluyang maglaho, parang binura sa mundo. Ang pangyayaring paglaho ng lalaki ay nagumpisa ng samut-saring debate at haka-haka. Tinawag ang mga eksperto sa pagsusuri ng video at digital forensics para siyasatin ang footage, naghahanap ng mga palatandaan ng pandaraya o manipulasyon. Nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis tungkol sa nawawalang lalaki, ngunit nauwi sa wala ang kanilang mga pagtatanong. Walang ulat ng nawawalang tao na tumugma sa kanyang deskripsyon, at walang lumabas na nagsasabing kilala siya. Para siyang isang multo, isang glitch sa sistema, ang kanyang pagkatao ay tila nabura na parang bula. May mga nag-isip na baka si John mismo yon, nahuli sa akto ng paglalakbay sa panahon. Ang iba naman ay napaisip kung isa lang siyang ordinaryong tao na nasangkot sa mga puwersang hindi kayang unawain ng tao. Pagkatapos ng insidente sa London, naging kakaiba na ang mga galaw ni John online. Mawawala siya ng ilang araw, minsan linggo pa nga, tapos biglang babalik na may mga mensaheng mahirap intindihin o kaya naman mga pahiwatig tungkol sa mga mangyayari pa lang. Ang mga dati niyang detalyadong kwento tungkol sa hinaharap ay nagiging malabo na, puno ng palaisipan at mga babala. Nagbabala siya tungkol sa mga hindi inaasahang mangyayari, sa mga epekto ng pagbabago sa takbo ng panahon at sa panganib ng pakikialam sa nakaraan. Ang iba'y nag-aalala na baka may nagmanman na sa kanya, na baka ang misyon niya ay sinira ng mga hindi kilalang kalaban. Ang iba naman ay natatakot na baka napakarami na niyang nakita, na baka ang bigat ng hinaharap ay hindi na niya kayang dalhin. At bigla na lang, gaya ng pagdating niya, nawala si John. Natahimik ang kanyang mga online account, tumigil ang kanyang mga mensahe. Ang lalaking nagsabing may hawak ng susi sa hinaharap ay naging multo, isang bulong lang sa digital na hangin. Ang ilan ay naniniwala na bumalik siya sa kanyang sariling panahon, natapos o baka iniwan na ang kanyang misyon.
Ang iba naman ay nag-iisip na siya ay napahamak, pinatahimik ng mga taong gustong itago ang mga sikreto ng paglalakbay sa panahon. Anuman ang kanyang kapalaran, ang kwento ni John ay patuloy na nakapang-akit at nakakalito, isang nakakakilabot na paalala na ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay magkakaugnay, at ang ilang pinto ay mas mahusay na iwang nakasara. Ang pagkawala ni John ay hindi nakapagpahina sa kontrobersya tungkol sa kanyang mga sinasabi. Bagkus, mas lalo pa itong lumakas at lumaganap sa publiko. Dahil sa pananahimik ni John, dumami ang mga nagdududa sa kanya. Iginiit nilang walang matibay na ebidensya, paiba-iba ang mga kwento ni John, at imposible ang paglalakbay sa panahon. Ipinagpipilitan nilang ang pangyayari sa London ay isang palabas lamang, isang mahika para linlangin ang mga tao. Pinag-aralan nilang mabuti ang video ng pagkawala, hinanap ang mga posibleng palatandaan ng pag-edit at mga mali sa kamera. Ang bigat ng patunay, ayon sa kanila, ay nakasalalay sa mga balikat ng mga naniniwala sa kwento ni John. Nasaan ang mga konkretong ebidensya, ang mga bagay na hindi matatawaran at makakapaniwala sa lahat? Nasaan ang blueprint ng kanyang time machine, ang siyentipikong datos na magpapatunay sa kanyang mga sinasabi? Humihingi sila ng pambihirang ebidensya para sa pambihirang kwento, isang makatwirang kahilingan para sa isang kakaibang kwento. Ang online community na dating nagkaisa para kay John ay nahati sa dalawa. Naglipana ang mga akusasyon, uminit ang mga ulo, nasira ang pagkakaibigan, ang katotohanan at paniniwala ay kinuwestiyon. Sapat na ba ang paniniwala dahil lang sa pakiramdam mo ay totoo ito o kailangan ba ng konkretong patunay? Sa kabila ng mga pagdududa, hindi naging madaling kalimutan ang kwento ni John. Napakaraming tanong na hindi pa rin nasasagot, napakaraming detalye ang hindi malinaw. Ang insidente sa London, kahit pa sinusubukang ipaliwanag, ay nanatiling palaisipan sa mga eksperto. Ang nawawalang lalaki ay nanatiling nawawala, ang kanyang pagkatao ay isang nakalilitong misteryo. At may mga bulong-bulungan, mga kwento ng iba na nagsasabing nakasalubong na rin nila si John o ang kamukha niya sa iba't ibang panahon at lugar. Isang historiador sa Paris ang nanindigang nakilala niya ang isang lalaking kapareho ng deskripsyon ni John sa mga archive, nagsasaliksik tungkol sa isang hindi kilalang pangyayari na nabanggit ni John sa kanyang mga online post. Isang park ranger naman sa American Northwest ang nagulat na nakakita ng kakaiba at kumikislap na liwanag sa kagubatan, na may kasamang mahinang tunog na nakapagpapaalala sa mga deskripsyon ni John tungkol sa kanyang time machine. Ang debate tungkol sa kwento ni John ay naging hindi na lamang tungkol sa pagpapatunay o pagpapabulaan sa pagkakaroon ng paglalakbay sa panahon, at naging ukol na rin sa mismong katangian ng paniniwala.
Ano ang itinuturing na ebidensya? Gaano kalaking bigat ang dapat ibigay sa mga salaysay ng mga testigo, sa mga kuob, sa paulit-ulit na pakiramdam na mayroong isang bagay na talagang mali? Posible kaya, naisip ng ilan, na ang isip ng tao ay hindi nasangkapan upang maunawaan ang mga komplikasyon ng paglalakbay sa panahon, na ang ating linear na pang-unawa sa realidad ay nagbubulag sa atin sa posibilidad ng iba pang mga dimensyon, iba pang mga timeline na umiiral kasabay ng sa atin. Marahil, naisip nila, ang mismong pagkilos ng paghahanap ng patunay, ng pagsisikap na iangkop ang kwento ni John sa ating limitadong pag-unawa sa sansinukob, ay walang saysay. Marahil ang katotohanan, tulad ng sinasabi nila, ay mas mahirap paniwalaan kaysa sa kathang-isip. Ang kwento ni John, totoo man o hindi, ay kumalabit sa isang malalim na pagnanasa ng tao, ang pananabik sa hindi alam, ang pagkahumaling sa imposible. Nagbigay ito ng kaunting pag-asa na marahil ay hindi tayo nakatali sa mga limitasyon ng panahon, na ang nakaraan ay hindi na mababago, at ang hinaharap ay hindi pa nasusulat. Nagpasiklab ito ng mga usapan tungkol sa ating lugar sa malawak na plano ng mga bagay, tungkol sa mga pagpiling ginagawa natin, at ang mga epekto nito sa paglipas ng panahon. Pinilit tayo nitong harapin ang posibilidad na ang ating pag-unawa sa sansinukob ay kulang na kulang, na mas maraming bagay sa langit at lupa kaysa sa mga napapanaginipan natin sa ating mga paniniwala. Sa huli, ang kwento ni John ay naging parang isang Rorschach test, isang blangkong papel kung saan ipinipinta ng mga tao ang kanilang mga paniniwala, takot, at pangarap. Kumakapit ang mga naniniwala sa pag-asang nagsasabi siya ng totoo, na ang paglalakbay sa panahon ay hindi lamang kathang-isip. Nanatiling hindi kumbinsido ang mga skeptiko, kontento na balewalain ito bilang isang matalinong panloloko o isang kolektibong ilusyon. Ngunit saan ka man pumanig sa usapin ng paniniwala, ang kwento ni John ay nag-iwan ng hindi maikakailang marka sa mundo. Nagdulot ito ng panibagong interes sa paglalakbay sa panahon, kapwa sa kulturang popular at sa mga siyentipikong bilog. Pinaharap tayo nito sa mga limitasyon ng ating kaalaman at sa lawak ng hindi pa natin alam. At ipinaalala nito sa atin na kung minsan, ang mga pinakakapanapanabik na kwento ay ang mga nag-iiwan sa atin ng mas maraming tanong kaysa sa mga sagot. Ang kwento ni John, parang isang bato na itinapon sa isang tahimik na lawa, lumikha ng mga alon na kumalat lampas sa online world kung saan ito nagmula. Ang epekto ng kanyang mga pahayag, totoo man o gawa-gawa lamang, ay hindi maikakaila. Ang mismong ideya ng isang manlalakbay sa oras na naglalakad kasama natin, na nagmamasid sa ating mundo ng may nalalamang tingin, ay bumihag sa imahinasyon ng lahat. Ang linya sa pagitan ng katotohanan at kathang-isip ay lumabo, habang pinag-iisipan ng mga tao ang mga implikasyon ng kwento ni John.
Ang mga usapan tungkol sa paglalakbay sa oras, na dating nakalaan lamang sa mga science fiction conventions at late-night radio shows, ay naging pangkaraniwan na. Ang internet ay umugong sa mga teorya, espekulasyon, at mainit na debate. Ang media na laging naghahanap ng nakakaakit na kwento ay agad na kinagat ang kwento ni John na may halong pag-sensationalize at maingat na kuryosidad. Nagpalabas ang mga news outlet ng mga segment na nag-explore sa science ng time travel. Nag-i-interview ng mga physicist at futurist tungkol sa posibilidad ng mga sinabi ni John. Inusisa ng mga dokumentaryo ang kasaysayan ng mga teorya ng time travel, mula kay H G Wells hanggang sa mga pinakabagong tuklas sa quantum physics. Tumugon ang industriya ng paglilimbag sa pamamagitan ng pagdagsa ng mga librong tumatalakay sa mga tema ng time travel, mula sa mga kathang-isip na inspirasyon ng kwento ni John, hanggang sa mga seryosong siyentipikong pag-aaral sa kalikasan ng panahon mismo. Ang mga linya sa pagitan ng katotohanan, kathang-isip, at haka-haka ay lalong naging malabo, habang ang pagka-interes ng publiko sa lahat ng bagay na may kinalaman sa time travel ay umabot sa sukdulan. Marahil, ang pinakahindi inaasahang resulta ng kwento ni John ay ang paglitaw ng isang bagong henerasyon ng mga nagpapakilalang manlalakbay sa panahon. Dahil sa inspirasyon ni John, o baka naman naghahanap ng sarili nilang pagkakataon para sumikat, mga tao mula sa lahat ng antas ng buhay ang nagsilabas at nagbahagi ng kanilang mga kwento ng paglipat sa ibang panahon. Nariyan ang babaeng nagsabing isa siyang sosyalera noong ika nineteen na siglo na napunta sa ika twenty-one siglo dahil sa isang hindi inaasahang pagtama ng kidlat. Ang lalaking nagpupumilit na nakipaglaban siya sa mga hukbo ng Romano, ngunit bigla na lamang napunta sa modernong mundo. Ang teenager na nanumpa na nakapunta siya sa hinaharap na sinira ng pagbabago ng klima at pinabalik para magbigay ng babala sa sangkatauhan. Ang kwento ni John ay mabilis na kumalat at naimpluwensyahan ang kulturang popular. Ang mga palabas sa telebisyon at pelikula ay nagsama ng mga elemento ng paglalakbay sa oras sa kanilang mga kwento. Kadalasan ay may pagtukoy sa misteryosong si John at sa kanyang mga mahiwagang pahayag. Sa mga video game, naging pangkaraniwan na lang ang paglalakbay sa oras at na-explore ng mga manlalaro ang mga virtual na mundo. Ang epekto ni John, kung tawagin, ay lumaganap sa musika, sining at fashion. Ang mga musikero ay lumikha ng mga kanta tungkol sa mga tukso at panganib ng paglalakbay sa oras. Ang mga artista naman ay lumikha ng mga gawa na nag-explore sa pagiging malikhain ng oras at ang subjectivity ng ating mga pananaw. Ang mga fashion designer ay humugot ng inspirasyon mula sa mga nakalipas na panahon na sumasalamin sa isang bagong tuklas na pagkahumaling sa nakaraan at ang potensyal nitong impluwensya sa hinaharap. Ang kwento ni John, totoo man o hindi, ay nag-iwan ng marka sa mundo. Pinaharap tayo nito sa limitasyon ng ating kaalaman at sa lawak ng hindi natin alam. Hinamon nito ang ating pag-unawa sa oras, realidad, at ang mismong kahulugan ng pag-iral.
At nag-iwan ito sa atin ng malalim na pagkamangha na may halong kaunting pagkabalisa. Si John ba ay isang tunay na manlalakbay sa oras, isang panauhin mula sa hinaharap na hindi pa nasusulat? O siya ba ay isang mahusay na mananalaysay, isang manggagawa ng masalimuot na kwento na tumugma sa ating pinakamalalim na takot at hangarin? Ang sagot, tulad ng tao mismo, ay nananatiling mahirap hulihin, nawala sa masalimuot na pasilyo ng panahon. Ang patuloy na pagkahumaling sa kwento ni John ay nagpapakita ng mas malalim na bagay sa ating mga tao. Ito ay sumasalamin sa ating likas na pagkamausisa, ang ating hangarin na malampasan ang hangganan ng kaalaman at tuklasin ang mga misteryo ng kalawakan. Ipinapaalala nito sa atin na ang mundo ay puno ng mga hiwaga at ang ilang katanungan ay maaring walang tiyak na kasagutan. At kaya, ang alamat ni John, ang manlalakbay sa panahon, ay nabubuhay, isang babala, isang inspirasyon, at isang paalala na ang hangganan ng realidad ay mas malawak at mahirap ipaliwanag kaysa sa inaakala natin. Ang kwento ni John, ang umano'y manlalakbay ng panahon, ay nananatiling palaisipan, isang kahon ng palaisipan na may mga nawawalang piraso. Nagbigay ba siya ng sulyap sa hinaharap na naghihintay na isilang, o ang kanyang mga salita ay pawang gawa-gawa lamang ng imahinasyon at pangarap? Ang kawalan ng konkretong ebidensya ay nag-iwan sa atin sa isang estado ng walang hanggang pagtataka. Naiwan tayong nakakapit sa nakakaakit na posibilidad ng kanyang mga sinasabi, ang mga implikasyon ng isang hinaharap na hinubog ng mga pangyayaring kapwa pangkaraniwan at hindi pangkaraniwan. Ang insidente sa London, ang lalaking naglaho, ang mga misteryosong babala, ang mga piraso ng salaysay ni John ay patuloy na nangingibabaw sa digital world, tumatangging mailagay sa isang kategorya o makalimutan na lamang. Baka ang tunay na pamana ng kwento ni John ay wala sa mga sagot na ibinibigay nito, kundi sa mga tanong na pinupukaw nito. Hinahamon tayo nitong harapin ang mga limitasyon ng ating pang-unawa, na kilalanin ang lawak ng kalawakan at ang walang katapusang mga posibilidad na lampas pa sa ating kasalukuyang pag-iisip. Ang oras ba, gaya ng ating pagkakaintindi, ay isang ilusyon lamang, isang konsepto ng ating limitadong pananaw bilang tao? Mayroon bang ibang dimensyon, ibang mga timeline, na umiiral kasabay ng atin, pinaghihiwalay ng mga hadlang na hindi pa natin nakikita, lalo na't nalalagpasan? Ito ang mga tanong na pumukaw sa mga pilosopo at siyentipiko sa loob ng maraming siglo, at ang kwento ni John, totoo man o hindi, ay nagbigay ng bagong buhay sa debateng ito. Ang pang-akit ng paglalakbay sa oras, sa kaibuturan nito, ay nagsasalita sa isang pangunahing pagnanais ng tao, ang balikan ang nakaraan, upang hubugin muli ang ating mga pagpili, upang masulyapan ang tapiserya ng kung ano ang maaaring mangyari.
Ito ay sumasalamin sa ating pananabik para sa kontrol sa walang humpay na pagmartsa ng oras, isang pananabik na hinabi sa tela ng ating mga alamat, ating mga kwento, at ating mga pangarap. Ipinapaalala sa atin ng kwento ni John na ang oras, bagaman isang walang humpay na agos, ay isa ring ilog ng mga kwento. Bawat buhay ay isang tributaryo na dumadaloy sa agos nito. Ang ating mga alaala, ang ating mga karanasan, ang ating mga individual na paglalakbay sa panahon, ito ang mga hibla na bumubuo sa mayamang tapiserya ng pag-iral ng tao. Ang kwento ni John, ang manlalakbay sa panahon, ay maaring manatiling isang palaisipan, isang nakakaakit na misteryo na mahirap ipaliwanag. Ngunit marahil doon nakasalalay ang tunay nitong kapangyarihan, sa kakayahan nitong pukawin ang ating mga imahinasyon, hamunin ang ating mga pananaw, at ipaalala sa atin na ang universo ay mas kakaiba, mas kamangha-mangha, kaysa sa ating naisip. At kaya, tayo ay naiwan upang tumingala sa mga bituin, pag-isipan ang mga misteryo ng oras at espasyo, at magtaka kung, sa isang lugar doon, sa lawak ng kosmos, ang kwento ni John ay nagbubukas, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng pagkamausisa ng tao at ang walang katapusang mga posibilidad na nakasalalay sa kabila ng ating pang-unawa. Pagtatatuwa, bilang isang Amazon at iba pang affiliate, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang karagdagang gastos sa iyo. Nais mo bang gumawa ng mga video na tulad nito? Gawing nakamamanghang video ang teksto sa ilang segundo. Kumuha ng libreng A I at ilabas ang iyong potensyal sa pagiging malikhain. Makakagawa ka ng mas magagandang video kaysa sa akin. Hindi kinakailangan ng editor. Tingnan ang link sa paglalarawan ng video sa ibaba. Salamat sa pagsali sa amin sa paglalakbay na ito sa time travel. Paki-like, comment at ibahagi ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga video.